Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas.
Pumalag si Pangulong Bongbong Marcos sa mga binitiwang salita ni Vice President Sara Duterte, kabilang na ang isang banta sa kanyang buhay. Hirit ng Pangulo, dapat mamayani ang rule of law lalo na't isang demokratikong bansa ang Pilipinas. Hindi rin daw dapat nililihis ang mga lehitimong katanungan ng mga mambabatas lalo na sa mga tanong ng bayan.
Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan.
Buwelta pa ng Pangulo, hindi niya hahayaan na masira ng pambabatikos ang kanyang pagtugon sa mga hamong kinakaharap ng bansa.
Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika.
Narito naman ang buwelta ni V P Sara sa naging pahayag ni Pangulong Marcos.
Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Junior
Una nang sinabi ng Justice Department na iniimbestigahan nila ang mga naging pahayag ng Vice Presidente na una nang itinuturing na active threat ng Malacanang. Paliwanag naman ng dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines o I B P, hindi immune ang Vice President sa mga kaso.
Only the president is immune from suit while he holds office. The logic being, he's very busy being chief executive, uh, commander-in-chief, so hindi dapat siya subjected to suits and harassment suits para makapag-focus sa trabaho. Ang vice president, spare tire lang eh. So I, I, it's very doubtful if she has immunity.
Maaari rin daw humarap sa disbarment complaint si V P Sara sa maaaring ihain ng isang tao o ng I B P o ng Supreme Court.
Another thing is, uh, during the interview or the broadcast, mura siya ng mura. Eh, alam naman natin kaming mga abogado, eh, bawal ho yan. We have to uphold the nobility of the profession and set good example uh, and to maintain the respect for the rule of law. So yung pagmumura, and we've seen quite a number of lawyers, they've been disciplined or motu proprio, the Supreme Court or the I B P can investigate.
Nasa kamay naman na raw ng mga mambabatas kung ituturing na impeachable offense ang mga inasal ni Duterte.
Yes, Your Honor, that would
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.